Kaya ang lola nyo, heto, bagong ligo, nasa pasukan na, sa trabaho na ng maagang maaga dahil hindi lahat ng ano, hindi kasi lahat ng oras ay malamig ang panahon. Ba't nakita nyo naman doon, o dito makulimlim, dyan makulimlim. Tapos pagdating naman sa ano, liwanag. Parang hindi malaman. Kaya heto, andito na sa trabaho, magang maga pa. Papausok muna, mag-smoke muna para medyo maalis-alis yung ano. Diyan yung ano, yung mga apartment tsaka school ng mga Koreano. Diyan o, diyan, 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 diyan. Diyan, andyan sila. Taga, ano, yan yung pinaka-chapel namin dito. Ayan ang pinaka-chapel dito. Tsaka doon naman, yun ang hallway papunta sa building 1. Ay, nasa building 3 ako eh, ngayon. Dito ang ano namin sa building 3. Kaya, nakakasilaw, no? Nakakasilaw ng araw. Sana naman, magbigay naman ng kaunting ulan, kahit papano. Kasi, oh, nakita niyo naman, yung mga tanim, oh, kakaunti na lang yung dahon ng bulaklak. Kaunti na lang yung dahon. Kahit na anong dilig mo eh, ganyan na ganyan pa rin. Teka muna, tatapusin ko lang to. Ah, diyan muna kayo. Ay, hindi. Papasok na rin pala ako. Ang grabe ng init dito. Parang yung pinakapalma, oh. Palma. Yan. Mabuti hindi masyado napuspos yung dahon. Hindi na ano masyado yung dahon. Siya, sige na. Ay, papasok na. Sa init naman. Grabe. Oh, sige, sige. Ako'y, ay, ano na. Papasok na. Sa grabeng init, oh. Oh, nakakapasok. Diyos ko, Ginoo ko. Kaya pasok tayo. Sa loob, may aircon. Na. Ayan. Sige. Bye-bye. Ano yun?
Yes.